Kapag nababanggit ang salitang EDSA, madalas na iuugnay ito ngayon sa katakot-takot na trapiko. Pero mas katakot-takot nga raw ang sakripisyo na inialay ng mga taong nakiisa para sa EDSA 1 o ang Bloodless Revolution na tumapos sa halos 20 taong diktatorya ng rehimeng Marcos.
Yeah. Praise God. Yeah. Welcome to EDSA, Highway 54, ang petsa.
Tinawag itong People Power dahil nagsanib puwersa ang simbahan, mga politiko, sundalo at mga mamamayan, nakakaangat man sa buhay o hindi.
1986, mga Pinoy nagkaisa. Feb 22nd, so Feb 25, 2 milyong Pinoy nagkaisang sabay-sabay. Monumento, pagbibigay pugay kay Bonifacio. Diyan nagsimula
Bago pa man maging EDSA ang pangalan nito, binansagan muna ito bilang 19 de Hunyo ni President Quezon bilang pagpaparangal kay Dr.
ng Aquino ang Pilipinong namili sa susunod nilang Pangulo. Mary Mother of Jesus Shrine, EDSA Mandaluyong, simbolong kapayapaan, tuloy lang ang pagsulong dito sa EDSA, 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 EDSA.
Jose Rizal na pinanganak sa petsang yon. Nang dumating ang mga Amerikano ay pinangalanan nila itong Highway 54 noong 1945.
Gunitain ang kasaysayan dito sa EDSA, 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 EDSA.
Taong 1959, isinilang ang EDSA. Hango ito sa pangalan ng manunulat na si Epifanio Delos Santos.
Gunitain ang kasaysayan, unang hirit. Yeah,
Isa siya sa grupo ng mga Filipino na nakipag-negotiate sa Amerikano para magkaroon ng kasarinlan ng Pilipinas nung araw.
Ang EDSA Shrine o tinatawag ding Mary Queen of Peace Shrine ay ginawa bilang pasasalamat sa Birheng Maria sa mapayapang rebolusyon na naganap sa EDSA noong taong 1986.
yeah, praise God. Yeah. Welcome to EDSA, Highway 54, ang petsa.
Noong wala pang EDSA Shrine, isang malapad na pader lamang daw ito na pagmamayari ng mga Ortigas.
1986, mga Pinoy nagkaisa. Feb 22nd, so Feb
Ang EDSA ay isang daang nag-uugnay ng ating kasaysayan, kasalukuyan at kinabukasan.
1986, mga Pinoy nagkaisa. Feb 22nd, so Feb 25, monumento, pagbibigay pugay kay Bonifacio. Diyan nagsimula ang EDSA, also known as Epifanio Delos Santos Avenue. History, I thought you knew. Ginulat natin ang mundo on what people power can do. Dito sa EDSA, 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 EDSA.